Hi! Tara guys, maduman kita sa Partido. Mabisita lamang kita duman. Nag-stop over muna tayo dito sa Cadlan Pili para po bumili ng mga pasalubong at uh, magpipili tayo ng pwede nating ipasalubong sa mga dadatnang mga kapatid doon sa bibisitahin nating mga kapamilya dyan sa Partido area. Hanggang gabi po tayo mamaya. And then may pupuntahan po tayong kapihan dyan sa bundok ng Lagonoy. So samahan niyo po kami mga kaibigan.
Oh, may sinantulan pala. Laing. Sinantulan. Wow. Are you going to buy?
This is one ninety-five. Uy, tubig ni Tali.
Five, na one ninety-five dito, ma'am, one hundred po dyan. Recall, ma'am, four thirty pa. Pwede na na, ma'am. Ma'am,
At umabante na po tayo, nagdiretso na tayo at uh, punta muna tayo ng Lagonoy para po magkape.
Sinabi ko, sinabi ko,
Pero nadatnan namin is uh, yung sa dulo, kasi doon sana daw kami magkakape sa isang coffee shop pero sarado pala kasi parang may celebration doon.
Kita dyan, mayo Igwa, igwa, igwa. Pero mahapit man kita dyan para mahiling man nindo. Tamagayon na dyan sa baba.
Kasi today is uh, December twenty-seven, kaya po uh, medyo marami din po mga activities.
Pig-renovate na ninda yan pa nagaro may overlooking. Pero gusto ko lang ipahiling sa indo duman sa taas na magayon. Kaya may garden. Gayon, no?
So napakaganda ng lugar mga kaibigan, tingnan po natin, napaka breathtaking po ng lugar dito sa Hinurungan sa Lagonoy, Camarines Sur.
Pero ibang mundo na bagani. Hawaii. Grace, araw ka ni pa Baguio, Grace.
At masarap magkape,
Magastos.
Pine tree sa Baguio ang kakaiba.
papartneran natin ng binanban o kaya po ng ibos o kaya po yung kape ay papartneran ng ating pong mga iba't ibang uring mga local delicacies katulad po ng uh, arroyo.
Kuya na dyan, Hulog ang cellphone ko. Igo yan. Kami di ba siya, hindi lang sa gilid ng park.
Okay, so dito po sana kami magkakape kasi maganda po daw ang scenery dito.
Yun na hindi lang man. Duman
Uh, it's my first time here sa coffee shop na ito sa may dulo talaga ng bundok.
labot ata dyan, bako
Pero uh, as of now ay sarado.
Wow. Seems good here, ah.
So uh, pabalik po kami. Babalik po kami ng Goa. Pupunta na kami ng Kapagdakan, Goa.
Family reunion, so it's closed.
And then may bibisitahin kaming farm pero Kung gagabihin kami, pupunta na kami sa munisipyo ng San Jose. Okay, so join us guys. Ito na nga po, nandito na tayo <laughs> sa munisipyo ng San Jose, Camarines Sur, ah, San Jose Partido.
Turog ngani si Gray. Ay,
Mayroon pong mga palamuti, mayroon pong mga stars sa kalsada. At uh, nag, uh, tumigil ang aming sasakyan para po mag-picture-picture at uh, tingnan po natin yung decoration dito. Last year ay nakabisita rin po kami dito after sa Lagonoy. Kasi sa Lagonoy ay uh, meron din pong uh, napakarami ring mga pailaw at mga decoration na binibisita po ng mga constituents at nagpapapicture sila, nagvi-video at nag-i-enjoy sila para tingnan ang decoration. Blessed New Year! At ito po yung uh, pwede ninyong puntahan hanggang New Year, hanggang Three Kings ata ito. Baka hanggang, hindi ko tinanong kung ang, hanggang kailan, baka January six. Dito po sa San Jose Partido, pwede kayong magliwaliw, maglakad-lakad at mag-enjoy ng Christmas season habang hinihintay natin ang pagdating ng pinagpalang New Year. And so, pagkatapos natin dito sa San Jose, tayo po ay uh, pabalik ng Goa.
Siyempre, alangan man din na kita palaugon.
Ito na po ang munisipyo ng Goa. Napaka matingkad ng mga pailaw nila at mga decoration nila dito. Mga kaibigan, pwede niyo po itong bisitahin. Ang kanila pong munisipyo ay pataas, papunta po ito ng Sierra Nevada. Pero malapit lang po ito sa Pisay or Philippine Science. Malapit din po sa Partido University. Partido State University, okay? So, uh, let's enjoy the scenery here. Meron po silang mga pa-roses dito, blue roses.
Dito na po guys yung kanila pong mga pailaw na may mga roses po. So people are just enjoying the scenery po. Nag-enjoy po sila sapagkat magandang tingnan itong mga pailaw. At habang uh, nagse-celebrate tayo ng Christmas celebration at nag-aantay tayo ng New Year, it would be a blessed year, a glorious year. New doors of opportunities are waiting upon us for the coming twenty twenty-four. Let's hope for the best. Kaya natin to. For God is good all the time.